Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Joey na muling nag-aanyaya sa inyong samahan akong muli na magnilay sa salita ng Diyos. Tara na sa landas ng pag-asa. Mga kaibigan, ang ating pong ebanghelyo sa araw na ito ay hango sa aklat ni San Lucas, uh, Kabanata Siyam, talata dalawampu't dalawa hanggang dalawampu't lima. Dito po matutunghayan natin, sinabi ng Panginoong Hesus sa kanila, ang anak ng tao'y dapat na magdanas ng matinding uh, hirap. Itatakwil siya ng mga pinuno ng bayan, ng mga punong pari at mga tagapagturo ng kautusan. Siya ay papatayin. Ngunit sa ikatlong araw, muli siyang mabubuhay. Ang sino mang nagnanais na sumunod sa akin ay kinakailangan itakwil ang kanyang sarili, pasanin araw-araw ang kanyang krus at sumunod sa akin. Magandang pagnilayan ang bagay na ito kasi parang hindi madali yung, yung paanyaya ng ating Panginoon. Imaginein ho ninyo kung sa inyo sinabi yun, di ba? Baka mapaisip ka. Sabi mo, okay, gusto ko yung mga uh, ginagawa mo at gusto kong sumunod sa iyo, pero papahirapan, itatakwil, mamamatay, baka, baka mahirap yan. Pero may tanong po ako sa inyo. Sino ho sa inyo ang um, sumali sa fraternity o may kilalang sumali sa fraternity? Ako ho kasi nung high school, sumali ako sa isang maliit lang na fraternity. Halos kami lang magkakaklase yung magkakasama doon. Pero sa mga taong sumasali sa fraternity, alam mo kung anong pinapasok mo. Alam mo na sa pagsali mo, kailangan mong patunayan ang iyong sarili, kailangan kang uh, sumunod, kailangan kang ipahiya, kailangan kang utus-utusan, at kailangan mong tumanggap ng, ng paddle o sasaktan ka. Sa akin, ang experience ko, mga ilang sampal, ganyan, at yung mga pamamahiya. Sa iba, paddle talaga na, di ba minsan meron pang namamatay. Anong kapalit? Anong kapalit? Hindi ba ang kapalit ay uh, brotherhood? Uh, na ikaw ay matanggap sa isang uh, kapatiran, sa isang samahan, na alam mong uh, matatawag mo kapag kailangan mo, mahihingan mo ng tulong, hindi lamang habang kayo ay uh, nasa paaralan, kundi hanggang sa hanggang sa mga profesional na buhay na. Di ba nababalitaan naman natin na talagang nagtutulungan, nagdadamayan, nagpapasok sa trabaho at kung ano-ano pang mga pabor ang natatanggap.
Mga kapatid at mga kaibigan, sa ganon, parang yung mga iba sa atin, no? Ay, sasali ako kasi may mga benefits. May mga benefits. Anong mga benefits? Mga bene- mga benepisyong uh, uh, pangmundo. Di ba? Mga bagay na praktikal na makakatulong sa atin sa ating kinabukasan. Pero ang paanyaya ng Panginoon ay sumunod tayo sa Kanya at pasanin ang ating krus. At sinabi niyang ang naghahangad na magligtas ng kanyang buhay ay mawawalan nito. Ngunit ang uh, handang mawalan ng kanyang buhay alang-alang sa akin ay magkakamit nito. Kung minsan iisipin natin ang paanyaya ng Panginoon at yung paglilingkod sa uh, para sa mabuting balita ay yung phrase sa Ingles, no, thankless job. Kasi wala naman itong sweldo at uh, yun nga, no, talagang uh, may mga pagkakataon ikaw ay mariridicule, pagtatawanan, kukutyain, tutuligsain. Subalit ang pangako ng Panginoon, ang benepisyo nito is out of this world. Lampas sa mundong ito ang benepisyo ng pagsunod kay Jesus, pagiging handa sa maaring mga consequences nito. Subalit ang kapalit, hindi lamang ang ating kaligtasan, kundi kaligtasan ng iba. Sapagkat ang nais ng Panginoon, sumunod tayo sa Kanya at mag-akay pa tayo ng ating kapwa pabalik sa Kanya. Mamili kayo, mga kapatid, mga benepisyong pangmundo o benepisyong lampas sa mundo or out of this world. Kung kayo po ay na-bless ng maikling pagninilay na ito, inaanyayahan ko kayong samahan kaming maging boses ng pag-asa. Uh, i-like po ninyo ang Landas ng Pag-asa sa Facebook at ipakalat natin sa lahat ng social media platforms at pagkwentuhan natin. Alin nga ba ang mas magandang kapalit ng pagsunod sa Panginoon? Muli ako po si Joey at pagpalain nawa kayo ng ating Amang mapagmahal. God bless you.